Ngayong araw nga ay mapapalaban tayo sa santong linisan para dito sa nanlilimahid na makina ng nabili kong Honda Beat. At dumating na nga rin pala itong napakalaking box. Bali laman nga pala nito yung maraming pyesa na gagamitin ko kay Project Beatlog. Araw nga pala ng Lunes ngayon, kaya siguradong magiging busy tayo. Deep cleaning nga pala yung plano kong tapusin ngayong araw at habang naglilinis nga ako, sakto dumating na yung mga pyesang gagamitin ko kay Beatlog. Pero hindi muna natin ikakabit yung pyesa na yan kasi ang gagawin muna natin, lilinisin natin lahat ng libag nito. Bale nagsimula nga pala ako sa chassis. Kumuha nga lang pala ako ng sabon tapos ginamitan ko lang to ng sponge para matanggal yung mga putik sa gilid-gilid. At nang nasabon ko na nga yung buong part nitong chassis, babanlawan ko naman ng tubig, sasamantalahin ko habang tirik yung araw para matuyo din agad. Kaya nang nabanlawan ko na, binuhat ko na rin, ilalagay ko lang dito sa labas para mabilis matuyo, wala na kasi akong basahan na malinis. At makalipas nga lang 5 minuto, natuyo na rin agad, kaya ipapasok ko na to para mapinturahan ko na yung handlebar.
So ito na nga yung naging itsura nitong chassis after natin siyang linisin tapos patuyuin. Kaya kung mapapansin nyo, maganda pa naman yung pintura niya. Kaya sa ngayon, change plan tayo, hindi na natin pipinturahan tong chassis kasi yung mga part niya na may kalawang, napaka-mild lang naman, kagaya nitong mga clip ng mga cable. So ang pipinturahan na lang pala natin dito ay itong handlebar kasi ito lang yung part na may kalawang. Sa chassis, okay na tayo rito kasi halos bago pa naman siya. Konting linis lang, okay na. Alright, so pinturahan na natin to. Tara!
Sa pagpipintura nga pala, ito lang yung ginamit ko. Bali lilihahin ko lang yung parteng may kalawang. Tapos pipinuhin ko lang, hindi kasi ito pwedeng spray ng pintura kapag may kalawang, hindi didikit, mababakbak lang. At disclaimer lang pala, hindi nga pala ako pintor. Medyo may konting idea nga lang pala tayo sa ganitong klaseng gawain, kaya dini-DIY ko na lang. Bale, ang ginagawa ko nga pala ngayon, primer muna in-spray ko para kumapit yung kulay black na ipipintura natin. Patutuyuin nga pala muna natin to bago tayo mag-i-spray ng kulay black.
So ayun nga pala, bago natin ilagay itong pinaka-color niya, itong kulay black, nagbuga muna pala tayo dito ng primer. Ayan yung kulay gray. So ang purpose nito para mas tumibay yung black na ilalagay natin para mas matibay yung kapit, right? So black naman yung spray natin. Tara!
Dahil tirik na tirik ngayong araw kanina, saglit lang natuyo din agad yung primer. Kaya ang ginawa ko, in-spray ko na rin tong kulay black. Kahit hindi tayo expert sa ganitong gawain, okay din naman yung naging resulta. Napakaswabe rin, parang pinapowder coat yung itsura. At after nga natin magbuga ng pintura, linis naman yung gagawin natin. Bali ito nga pala yung pinagdiskitan ko, yung panggilid. Kapag may nakukuha nga pala akong project bike, lalo kung lumang motor, ito talaga yung nakaka-excite na part. Dito mo kasi madalas makikita kung gaano napabayaan yung motor. At nang natanggal na nga natin lahat ng tornilyo, ito na nga, moment of truth, makikita natin kung ano yung condition ng loob. At syempre, as usual, grabe yung dumi nito. Halos 5 taon kasi hindi nabuksan. Pwede ka na magtanim ng kamote dahil sa kapal ng dumi sa loob. At sigurado, hindi nagtatapos sa dumi yung issue nitong panggilid. Meron pa rito sa loob. Hindi ko pa nga natatanggal yung buong panggilid. Kumaway na agad yung belt. Grabe yung condition nito. Ang dami ng tama. Sigurado, tatamaan din pati bulsa natin. Kaya para mas makita natin ang malapitan, Babaklasin ko na agad yung nut ng bell. At ito nga yung sabi sa hula, naipon na yung pinagkaskasan ng bell sa lining.
Pagbukas
Bukas ko nga pala nito, nagulat ako sa cooling pins ng drive face nito, nakahiwalay, hindi kagaya sa mga Mio na nakadikit mismo sa drive face. Ito na nga yung condition ng belt, grabe sa bugbog, mukhang walang palitan simula nang nilabas sa kasa tong Honda Beat.
at is
At dito nga pala, medyo kinabahan ako, akala ko stack up na yung bushing sa ehe ng sigunyal. Buti na lang, natanggal din agad, hindi na stack up.
buti
Kung nagkataon, kamot ulo na naman ako. Yung mga bola pala nito, yung ilan may tama pero yung iba magagamit pa natin.
yung at
Ito nga pala, isa sa pinakamatrabahong gagawin natin ngayong araw, ang pagtatanggal ng mga libag nitong makina. Pero bago ko lilinisin yon, tatanggalin ko muna yung center stand para pati yung ilalim malinis din natin.
bali
Ito nga pala yung pinakaunang diskarte ko rito, may step by step kasi ako na sinusunod sa paglilinis ng makina, lalo ganito karumi.
gas
Gasolina muna nga pala yung ginagamit ko, tapos kumuha ako ng brush para matanggal yung mga langis dito sa taas. Para ka lang nagpapahid ng sauce sa barbecue, pero kulay itim, hindi kulay pula.
para
Sa ganitong proseso kasi, ang main purpose talaga nito ay matanggal yung mga may langis. Tapos kapag puro mantsa na lang yung natira, saka natin babanatan ng ibang chemical, yun yung magpapaputi dito.
up
After nga natin mabuhusan ng gasolina, sinabong ko naman para ready na isang chemical na gagamitin natin. At eto nga pala yung ginagamit kong panglinis, bali pang toilet bowl to, pero pwede to sa mga ganitong mantsa ng makina.
at
Medyo mahirap nga lang siyang hanapin sa market, pero napaka-effective naman. Bale ganito nga lang pala yung ginagawa kong diskarte rito. Lalagyan mo lang ng chemical yung part na gusto mong paputiin, tapos kukuha ka ng toothbrush, kukulkulin mo lang hanggang sa pumuti. At kapag ka nakuskus mo na lahat, ihanda mo na yung tubig, pwede mo nang banlawan yan, makikita mo yung napakaswabing resulta, sigurado puputi. At after natin dun sa kabila, dito naman tayo sa may bandang kaliwa. Bali ito rin yung papuputiin natin, same procedure lang yung ginawa ko, nilagyan ko lang ng chemical tapos babrushin natin.
medyo
Medyo makati lang sa kamay, wala kasi akong gloves. Kaya nang nabrush na nga natin lahat ng parte, hindi na ako nagpatumpik-tumpik, binanlawan ko na rin agad para makita ko yung swabing resulta, napaka-solid talaga.
kaya
At ito na nga pala yung naging finished product ng pagtsatsagaan natin na tanggalin lahat ng libag nitong makina, halos parang brand new na itsura.
So ayun na, after 4 hours ng paglilinis natin dito sa buong makina, tsaka pagre-repaint natin dito sa handlebar, ayan kung mapapansin nyo, napakaganda na ng kulay niya, wala nang kabakas-bakas ng kalawang. So kanina kasi napakaraming kalawang nito. Yung chassis hindi na natin pininturahan kasi all goods naman yung kulay ng pintura niya, tsaka wala naman masyadong kalawang. Tapos ayun nga, medyo natagalan tayo maglinis dito sa buong makina kasi talagang pinulido natin to para matanggal yung mga libag-libag niya. Ayan, worth it naman kasi napakalaki ng difference niya kung titignan nyo ngayon tong crankshell niya. Talagang halos walang kabahid-bahid ng libag. So pansamantala, dito muna nagtatapos yung episode natin para dito kay Project Beatlog kasi medyo pahapon na rin, pagabi na rin. So kita-kits ulit tayo bukas sa susunod na episode nito. Yun lang, ride safe. Alright.